Magandang araw mga kadara. Ngayong araw ay pupunta tayo sa ilog dito sa San Antonio para mag-relax at mag-enjoy sa ganda ng ating kalikasan.
I look into your eyes, I see we're out of
Sa episode na ito ay susubukan namin manghuli ng talangka at isda.
I guess no one's to blame, nobody crossed the
Samahan nyo kami sa adventure na ito. Kasama natin ang ating mga bagong kaibigan at kami ang mga kadara.
I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember. Wish that I could stay in this moment for
So ayun mga kadara, pupunta kami ngayon sa ilog, no? Dito sa kaibigan namin, likod ng parte ng sementeryo. Tawag nila dito ay waig. Ito yung waig na malalim nung araw eh. Pag sinabing waig kasi nung araw sa amin, eh, malalim ito. So ayun, kita-kita tayo doon. Dito ako dumaan dahil mas mabilis dito eh. Kung mauna ako, hintayin ko na lang siya doon sa kabilang kanto.
everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding liking for you is all I.
Ito yung Pamatawan River. Dire-diretso extension ito ng Pamatawan River, bali. Doon sa dati naming pinuntahan dati na ilog. Halos makakaduktong ito.
Is all I need.
Deep and abiding, liking for you is all I need.
Check, check. Malapit na kami, Nico.
Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Check, check. Matinik TV to Kadara.
Beneath the shadows of this quiet town, see you there, your feathers on the ground.
So malapit na kami, no? Malapit na kami sa target location ng campsite na pupuntahan namin.
Of the world, lost in a life you never could have heard. Even if you never
Nakakapagpagaling ang kalikasan sa isang tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapayapaan, sariwang hangin at tahimik na paligid na nakakatulong upang mabawasan ang stress at pagod.
take a chance and try once your worries
Ang mga tunog na dumadaloy na tubig, huni ng ibon, at hangin sa mga puno ay maaaring magdulot ng kapanatagan sa isipan. Ang paglalakad sa kagubatan, paglanghap sa sariwang hangin, at pagiging malapit sa likas na yaman ay maaaring makatulong sa mental at emosyonal na kalusugan na nagdudulot ng mas malalim na pakiramdam ng pagpapahinga at kaginhawaan.
Oh, parang wala si Berto na.
Mabigat kasi itong daan na to eh.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I I fell in love with your color.
Ah, tinatawag ko kanina. Sabi ko, ang tagal naman ng mga along. Sakit na ng mga Ayun pang, yun na lang pang ano natin mamaya, yun yung kulay brown na yun. Nakawayan. Tayo mo lang ako sandali, hintayin ko lang siya ha.
And the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall.
Pa doon. Teka. Balikan natin. Ha? Sabi mo natin. Yung tinapay, yung aso. Tini. Ayun. Yung ano ng kawayan?
The way we are.
Ay, ang kawayan. <laughs> Ng ano pala. Ito, tapos ito mamaya. Para may pagkainan mamaya dyan. Pala dito.
Ooh,
Oo, nilinis ko to kanina. Ayan, ganito lang, grabe.
there's something different about us.
Dali lang. Ah, meron akong sandali hinihintay. Kaya out na ako kaya ako dyan.
Ah.
Alam mo lang, anong boring ko. Tignan mo, oh. Papako na nga lang lahat yan, pati yung kawayan eh. Para may papag tayo mamaya, tapos upuan, sandali na lang yun. Andiyan na yung mga pampasag. Meron akong kukunin ano, budget. Ha?
Pagdating namin sa ilog, nakita namin ang katiwala at bagong kadara natin na naghahanda para magtayo ng papag para sa amin. Para mapabilis ang trabaho, nagpasya kaming tumulong.
Uy, diyan ka muna. Titinig pa man din ito.
Lalo itong namatay at tumatuyo. Ayun. <laughs> Gina, Gina. Ah, di ba?
Tatlo. Guyod. Ay, apay ka.
Dua talo. Dua talo.
Lay, kurarang. Lay.
Yeah.
Tatlo, tatlo.
Alam mo, bukas meron sa
Napakasarap sa pakiramdam na makatulong sa ganitong paraan. Ang ganitong
Yan na?
Okay.
klaseng mesa ay matibay at perfect para sa ganitong nature trips tulad nito.
F8. Ulit natin.
Kanan. Kaya tayo pa kay Lansam.
Sige, pedal.
Okay.
Sa buko ko na gumpira. Yan yun.
Yun pala eh.
Mas mabilis pa, no?
Something about me has changed. Something about me has changed. I'm sleeping just fine without you. Didn't know I could. Something about me feels strange. Something is just not the same.
Ito kasi simple lang ano.
I haven't been thinking about you,
Kaya nung pandemic, dito ko dinala yung pamilya ko.
Oh.
Yung dalawa, yung bunso ko lalaki, tsaka yung anak kong babae, tsaka yung si nanay, mama nila.
even when I should. All the lies they told, I've forgiven. All the fights and whose fault I forgot. I've done all in my power to heal them, all of my scars. I'm getting good at letting go. I'm not there yet, but I know Ain't no hope in holding on when I'm happier alone. I'm getting good at letting go.
Meron ka pang space.
Pwede na yan.
Hindi ka gaanong mahirap mag ano. Kasi matalim minsan yung gilid-gilid.
At dahil maraming lamok, gumawa kami ng apoy para mapaalis sila at maging komportable ang gabi namin.
Alright! Masarap pa naman talaga yung isa, yung native dati, yung puti.
Lata. Laso na. Ito yung laso ng ko.
Eh, dami panlaso na.
Diyan lang kinukuha yan.
Bagong, meron tayong bagong dun. Nandun.
Ano pa? Ano ba yung sinasabi ko?
Wala na.
Platito.
Yan, bowl.
Bowl. Ano pa?
Asin, wala na. Hindi naman na yung asin.
Wala na? Kutsara.
Ayaw, kutsara, wala tayo.
Yan.
Tapos magkamay-kamay na lang mamaya.
Kunin natin to. Sandok. Yan.
Mahilig ako magkilaban ng umaga, yung isigang yung sasangagin mo na lang. No? Kape. Number one, kape.
May kape tayo dyan, ah. May kape tayo dyan.
Marami kang kanin. God damn it. Ako lamo na. <laughs> Ayaw lang kainin pati ko rin.
Konti lang nilagay mo kanina?
Konti lang eh.
Ah.
Habang malamig ang simoy ng hangin dito sa ilog, wala nang mas masarap pa sa isang simpleng hapunan kasama ang mga kaibigan. At syempre, hindi mawawala ang paborito nating inihaw na bangus. Tamang-tama ang lutong at alat, sakto sa mainit na kanin at kwentuhan.
Mga kayo yung mga yan, namamari pa ng wild duck yun.
Meron.
Sila yung may kinukuha silang ano, yung parang ingot yung sa ano. Yung ingot, yung sinasaksak niya yung ano. Malaban. Yung malaban. Sinasaksak niya yung...
Pagkatapos namin kumain ng hapunan, sinubukan namin manghuli ng isda at talangka sa pamamagitan ng paggawa ng pakat at pagdakma sa mga talangka habang iniilawan ng mga ito.
Yung may mga bulok na mga prutas, yung mga sinunog na bako, o kaya patay na manok, mga ganyan, yung mga sunugin mo, yan ang gusto-gusto ng mga yan. Tara. Papasok ko yung pa rin yan talangka. Yan, para alam nila nasa ano pa rin, no? Para alam nila shades pa rin sila, yung papasukan nila, masukal lang. Hindi na alam, isa pa lang cage. Isa pa lang patibong. May pagkaon, kaon. Mas mabilis yan, tinubigan mo yung pagkaon na yan, tapos ako mo ibinuhos sa bunganga niya. <laughs> So, matalino ka na. Right! Huwag maagos, ha?
Ah.
Huwag maagos. Kung may pagtatalian ka nung tali niya sa puwetan niya, tali mo. Yung hindi rin siya gagalaw-galaw yung ulo niya.
Sana, sana.
Unang ani sa gabing ito. Kaya,
Yun.
G, malaki pa. Ibig sabihin, abang muna tayo.
Abang-abang tayo.
Kaya pa, baba. Ay, paano nga? Kasi tagdilim. Ang daming hipo,
No. Ito. Oh.
So, for baby pa yan. Ano mo, grabe.
Oh. Bakit ba ito napunta sa akin? Ayun na.
Katindi ng mga nangangailangan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Isang punta.
Ayun na. Nalaglag na. Ayun o.
Ayaw!
Ayun, nalaglag na.
Ito pa.
Ito pa. Ayan.
Yung malaglag, yung malakas, malaki pa yun, nalaglag. Siya natira. Ayun, ito.
Ayun o. Nalaglag.
Hindi ako na.
Eh, muna. Ayan muna.
Sa ilalim na?
Hindi, wala pa. Hindi siya. Ayun o.
Ayan, ayan o.
Hindi mo siya maakyat. Bayan mo siya umakyat.
Ay, hayaan mo. Nilalagay ko yung kwan. Oo, wag mo yung kamay. Nilalagay ko yung kwan. Yung daliri ko. Dito, dito.
Pinapaan mo na.
Ay, eto na. Eto na. Napasipit na ako eh, oh.
Tutukan mo.
Ayun na. Oh.
Uy. Meron ng kakampi.
Maliit pa talaga.
Maliit.
Hindi pa talaga.
Dapat.
Hindi pa niya panahon ngayon. Marso pa yata yan.
Kumbaga, may mas malalaki pa naman. Kailangan pa natin maghintay na maghintay na maghintay. Maga. Tirahan niya ng mga hipon at ng talangka. Ano ba? Pasok mo na mga bebe. Iwan ko lang dito sa aming palit.
Dito yun, meron dito yan.
Sa baba.
Ayun, ayun, eto na.
Okay na ba ito?
Oo, okay na.
Alright! Dalawa!
Ay, putang ina, masyadong malalim. Wala talaga, hindi obra.
Ano lang, huwag mo papatayin ha. Tuloy mo lang,
Oo, hayaan mo na.
Ang liliit eh.
Meron na isang malaki.
Isa lang yung malaki. Okay na yun.
Hindi, maganda nga yan. Ilagay natin sa bubo yung isa.
Yung malaki.
Yung malaki.
Eh, ito yung malaki. Kasi malaki na yan eh.
Di ba? Tsaka yung, may mga malalaki din ako.
Naugok din yung kahoy. Naglagay pa nga kami dyan eh. Eh, Berson eh. Papainit ka. Ah, yan na.
Doon lang kita naputan.
Habang sumisikat ang araw, bumabati sa atin ang malamig na hangin at ang masarap na aroma ng kape. Isang payapang umaga sa tabing ilog. Dito, hindi kailangan magmadali. Ngayong umaga, susubukan natin ang isang tradisyonal na paraan ng panghuhuli, ang paggamit ng pana.
Oo.
Kailangan dito ang tiyaga, diskarte, at tamang tiyempo para makahuli ng isda.
Lamig ah. Tudam to di ko kayo, pakas din eh.
Ah, naayos si Id, yung nasulatan kami.
Life is a winding road.
Oh, ayun, ay, nako, sa pool na yan, sigurado.
No telling where it goes.
Sa pool yan. Ano?
Driving through days and
Galing
Putang ina.
nights.
Kapalad ah.
Won't stop for traffic
Wow!
Yes!
light.
Lapla yan, men!
May pagmamalaki ka balang araw.
Ang laki ah. Dali. Ayan na.
I will never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Sino? Puta. Pagka sinuswerte ka.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Ay! Putang. Ayun na yung maganda pala.
Ay, ito na yung ano.
Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I never figure out where the road goes.
Oh, no, ano? Sige nga. Sige nga. Aha.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Legit, legit, di ba? Oh.
Ikaw na talaga tumira niya.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Ay! Puta. Mata ko tinitira eh.
Even if the sky is falling down.
Ay.
Sa bawat alon ng ilog, sa bawat huli ng isda, at sa bawat tawanan sa paligid ng bonfire, may natututunan tayong bago. Ang tunay na halaga ng SimplengBuhay. Hindi kailangan ng marangya para maging masaya. Sa ganitong mga sandali, nararamdaman natin ang koneksyon natin sa kalikasan at sa isa't isa.
At dyan nagtatapos ang ating motocamping adventure. Ang saya ng ganitong buhay, simple, puno ng saya at syempre malapit sa kalikasan. Maraming salamat sa pagsama sa aming mga kadara. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Kita-kita ulit sa susunod na adventure.